Hi guys, for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo guys yung mga hindi ko gusto kay NTORQ tsaka yung mga gusto ko sa kanya guys. Ayan. Unang-una guys, yung hindi ko gusto sa kanya ito guys. Yung susian niya. Ayan, kasi wala siyang lock, 'di ba? Wala siyang takpan ng susi. Ayan. Tapos ito guys, ayaw ko rin sa kanya to. Ayan. Ayaw ko rin yan kasi hindi ko naman siya nagagamit guys. Parang wala lang din. Ayan. Ito guys yung pangatlong ayaw ko sa kanya. Ayan, kasi may grado siya guys, oh. Ayan, di ba may grado. Pero dito naman sa kabila, wala namang grado, normal naman to. Ito lang sa kabila guys. Kaya magpapalit na lang siguro ako ng mga aftermarket na side mirror. Ayan. Ayan guys. Tapos hindi ko lang nagustuhan guys, wala siyang ano dito, bulsa. Dito. Pero nagtingin na ako sa Shopee ng bulsa niya. Meron naman pala doon sa Shopee. Order na lang ako guys. I-vlog ko na lang ulit yun kapag naka-order na ako. Tapos ilalagay ko na lang sa description yung link niya.
Kasi titigil sa ako sa nawawala.
Ayan guys. Tapos ito guys, papalitan natin to ng mga gold bolts. Yan mga yan. Yan mga nagustuhan ko naman sa kanya guys. Ito. Yan mga yan. Yan. Maganda kasi pwede siyang palitan ng mga gold bolts, di ba? Dito. Tapos ang balak ko dito guys, bibili ako mini driving light. Dito ko siya ilalagay kasi natatanggal to guys. Yan. Yan. Lalagyan natin siya ng mini driving light. Tapos ito. Ito guys, nagustuhan ko sa kanya to guys. Ang angas niya, lalong lalo na pag nakailaw na siya ng gabi. Ito guys, gusto ko rin to kasi mayroon tayong balak na ilalagay dito eh. Diyan sa plate number niya dyan, lagayan ng plate number, pero mayroon tayong ilalagay dyan na iba. Tapos ito guys, mapapatented natin to. Papalitan natin siya ng LED na bulb tapos patented natin. Ito rin guys, patented natin to. Yan.
Pero yung ano guys ha, yung hindi dark na tinted, yung ano lang siya, parang light tinted lang. Yan. Pakita ko sa inyo guys yung compartment niya. Ito. Yan. Hindi kasya yung ano, full face. Half face lang kasya dyan guys ha. Yan. Half face lang. Tapos gusto ko rin to guys, may iron siyang ilaw. Tsaka charging port nyo dito guys. Yan. Tapos ito guys, baka sa ano to guys eh, sa computer box. Tapos meron siya lagayan ng basahan guys. Ayun oh. Nagustuhan ko rin yan. Meron siya lagayan ng basahan. Yan guys. Tapos kung sa patipiran naman guys, goods na goods siya, matipid siya. Matipid siya guys ha, sa NTORQ. Tapos dito guys, meron akong balak din dito. Yan, lalagyan ko siya ng ilaw dito guys eh, sa loob na. Para kapag umandar, may ilaw siya dito guys, may kita. Tapos ito, dito tinted na rin natin yan guys. Papalitan muna natin siya ng LED. Tapos ipapatinted natin siya. Yan guys. Tapos pag maglalagay pala kayo dito guys ng plate number, hindi siya sukat dyan na guys. Kailangan nyo mag-bracket. Meron na may nabibiling bracket para sa ano, plate number. Mapapansin nyo guys, madumi. Ngayon lang kasi umaraw dito sa amin guys. Hindi pa siya ano, hindi ko pa siya nalinisan. Gustuhan ko rin kasi malapad siya. Saktong-sakto sa talaga sa mga angkas. Yan. NTORQ, tingnan nyo siya sa malayo. Ganda ng ano niya yun guys, ng kulay. Yan. Diba? Ito guys, gustong gusto ko to. Yan, yung kulay na yan, gustong gusto ko yan. Kasi yung tipong pag pinunasan mo lang siya ng basahan, sobrang kintab na agad. Ganda ng ano niya guys, pagka red. Tapos meron siya dito parang ano guys, oh, carbon. Yan. 'Di ba? Tsaka dito. Ito guys maganda. Para siyang carbon din talaga. Yan. Pwedeng i-connect yung cellphone dito guys. Huwag kayo mag-alala na baka marami kasi nagsasabi na parang ganun daw sa NMAX kapag kinonek mo yung cellphone mo, maglolobat na daw yung battery ng motor. Ang baliktad naman dito guys, ang nalolobat naman dito yung cellphone, hindi yung battery ng motor.
Diyan. Tsaka huwag kayo mag-alala guys kasi meron naman itong kick starter. Ayan. Yan, meron naman siyang kick starter. Kaya huwag kayong mag-worry na parang ganun sa NMAX na kapag nalobat di na andar. 'Di ba? Dito iba. Subok na yan guys, subok na. And guys, 2 weeks na siya sa akin. Ayan. Sa harap ng gulong niya guys, 100 by 80. Yan, 100 by 80 by 12. Tapos dito naman sa likod guys, sa likod niya 110 by 80 by 12. Ayan. Lapad yan. Ayan guys, oh. Di ba? Malapad. Pagdating naman dito guys, ito yung pinakagusto ko dito eh. Yan. Yung tunog ng tambutso niya. Ang ganda. Akala mo siya yung ano, akala mo yung big bike na inline 4. Parang ganun. Tapos may balak ako dito guys. Ano, ipapakalkal ko siya para maganda talaga yung ugong niya guys, yung tunog niya. Yan. Tapos ito guys, hindi ko pala ito nagustuhan kasi nakalabas yung wire niya. Ang balak ko dito, babalutan ko na lang siya guys ng ano, ng electrical tape. Yung mga nakalabas na wire na ganyan. Kasi tumatalsik din yung dumi dyan eh. Tignan niyo siya sa malayo guys. 2 weeks pa lang siya sa akin guys. Pero wala naman ako nakikitang aberya, ganun. Okay naman, good na good. Pagdating sa hatak guys, yung arangkada, solid na solid. Yun lang guys, pa-subscribe naman ako sa channel natin. More on NTORQ lang upload natin guys sa channel natin. Pa-subscribe naman po. Thank you guys. Bibigyan ko pa kayo guys ng mga tips dito kay NTORQ. Yan guys. Thank you.